Fine. Mamaya-maya ay akyat tayo doon sa taas. Tayo ay magpupunit ng, magpupunit, mag-iipon ng ano, uh, bato, mga bato. Para magkapera tayo, kailangan nating magsipag para makabili tayo ng bigas. Ano? <laughs> Dahil araw-araw tayo kumakain, kailangan nating kumayod para magkapera. So, magkukuha tayo ng bato ngayon. Papakita ko sa inyo. Go, go! Punta na tayo. Yan dito guys, nag-uumpisa na tayo. Nag-start na tayo para maglagay ng mga bato dito sa sako. O ayan, tingnan nyo ang aking ginagawa. Kailangan nating magsipag. Dahil kung puro lang tayo higa ng higa, naku, walang mangyayari sa ating buhay. So kailangan nating sipagan pa para tayo ay magkapera. Ito guys ay uh, sinusuhulan lang kami nito. Pero iniipon ko lang to, nilalagay ko to sa sako. Hindi ako nagbubuhat nito dahil <laughs> napakabigat. Hindi ko kaya. Ang bigat kaya ng mga bato na ilagay mo sa sako. So kailangan natin dito ay ipunin lang ito lahat. Dahil may tagahakot or taga ano tayo? Taga-aswat sa Bisaya pa. <laughs> Has sagol Bisaya ta diring dapita kay Bisaya man tang dako. Yan guys. So ang bigat ng mga bato na to. So ito. Yan, lahat itong mga bato na ipinasok natin sa mga sako ay bayad tayo dito, binabayaran tayo dito. So kailangan nating sipagan pa para marami tayong maipon ng mga bato dito. Uh, may tagahakot naman tayo dito ay ang aking juwahin. Mm, tsuwahin. <laughs> Oo. Kailangan malalaki ang ating ipunin para mabilis mapuno ang sako na ito. So, kailangan nating sipagan dahil ang sabi nga ng iba, walang, wala namang anak, bakit kailangan magsipag? O, di ba? Hindi naman rason. Paunatin natin ang ating mga buto-buto. Exercise, pasingot, papawis sa umaga. Oh, ilang sako na rin tong naipon ko. Oh, maya-maya ay dagdagan na naman natin to. Kailangan nating sipagan para makabili tayo ng bigas, guys. O, di ba? Para may pambili, may pa makain tayo araw-araw.
So, hindi pwedeng uupo ng uupo lang tayo, tatambay at tatambay. Dahil araw ng Sunday ngayon, wala tayong pasok. So, gagawa tayo ng ibang paraan para magkapera. Oh. Hindi pwedeng aasa lang tayo sa iisang income. Kailangan din natin mag, uh, may sideline. O, di ba? Kailangan nating may sideline. Hindi tayo uh, asa sa iisang pagkakitaan lang. O, di ba? Kung meron namang chances or chance para magkapera tayo sa ibang bagay na literally naman legal, so go, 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 go lang tayo. O, di ba? So, hindi naman mainit dito sa lugar na to, so kayang-kaya natin to. So, maya-maya ay mamayang hapon na ako'y babalik na naman dito. <laughs> Ayan na, ayan na, mga bahay na aking mga kapitbahay, guys. So, maraming saging dito. Ayan o, oh, oh, di ba? Free yan. Sa mga gusto. Sige, dito na lang tayo, ha. Sige, bye-bye, bye-bye. Thank you for watching.